Magustuhan kaya ng twins itong paksiw na pata? Pagkagising namin this morning, tingnan nyo, halos walang makita dun sa labas. Sobrang foggy at talaga namang malamig na. Medyo maaga ako today nag-prepare ng aming dinner dahil matagal nga itong palalambutin. So meron ako ditong pork shank or yung pata. And naisipan ko siyang gawing paksiw. Though hindi ko alam kung paano ba to hihiwain. Buo lang kasi siya nung nabili ko. So prinito ko na lang siya ng buo. O diba, paksiw na pata na hindi tinipid pero tinamad. Charot. Ginisa ko lang to sa bawang at sibuyas. Hanggang sa kahit papano kumapit yung lasa dun sa ating pork. And then, nag-add na din ako dito ng toyo. And syempre, kailangan merong bay leaves. Buong paminta, tapos nag-add na din ako ng water. Dahil matagal nga nating pakukuluan itong ating pata. Merong bata dito yung nagplanong lumabas. Kaso sabi ko nga malamig na dun sa garden. Kaya ayan, naghanap na lang ng apple. Nilipat ko na din sa vase tong flowers na binigay ng kanilang daddy. Para hindi agad malanta and para ma-display ko dito sa bahay. And then, in-unbox ko na din itong binili kong microwave. Ang tagal kasi mag-init ng ulam dun sa aming oven. Mas mabilis talaga kapag microwave. And dahil tapos na din ang aming mga birthday, tinanggal ko na itong mga balloons. Balik aesthetic na ulit tayo dito. Anyway, after mga isang oras, nag-decide ako na hiwa-hiwain na lang yung karne. Mukhang mas matatagalan kasi ako magpalambot kung hahayaan ko siyang buo. So, in-slice-slice ko na lang siya. And then, nung medyo lumalambot na, nag-add na din ako ng suka. Konting asukal, tapos naglagay na din ako nitong bulaklak ng saging. Si Charlie and Chino nag-request kung pwede daw muna silang mag-ice cream. And since medyo matagal pa ako magpapalambot, hinayaan ko muna sila. O, ayan yung favorite ni Charlie, tapos ito naman yung favorite ni Chino. Diba? Magkaibang magkaiba sila ng gusto sa ice cream. Finally, after ilang oras, luto na tong aming paksiw na pata. Sakto din kasi gabi na. And mukhang nagugutom na nga din si Charlie and Chino. And syempre, nagluto na din ako ng mainit na kanin. Kumain na din kami and na-miss ko talaga tong ulam na to. Buti na lang din talaga kasi meron akong nabili ditong pata. And perfect kasi lasang Pinas talaga siya. Tinawag ko na din si Charlie and Chino para makakain na sila. And para sabay-sabay kami. And tingnan natin kung magugustuhan ba nila. Itong si Chino, mukhang nasarapan naman siya. Itong mga batang to naman kahit ano yung ulam. Lalo na kapag may mga sabaw. Tinanong ko naman si Charlie kung nasarapan ba siya. And yes, nagustuhan din daw niya itong paksiw na pata. At may pa-thumbs up pa nga. In fairness sa twins, naubos nila yung rice. At nanghihingi pa nga after.
One rice, please.